Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa NBA pa rin, ano? So kani-kanina nga ay opisyal na nga pinakilala ng LA Lakers itong si Luca Doncic, mga bay, ano? Sa kanilang introductory press conference. So makikita ninyo dito, ayan, yung mga pictures ng introductory jersey ni Luca Doncic. Number 77 pa rin yung gagamitin niyang number ng kanyang jersey dito sa LA Lakers. So kasama niya sa kanyang introductory press conference si Lakers GM Rob Pelinka at Lakers head coach. Yan. So marami ang mga tanong kanina na sinagot ni na Rob Pelinka at ng head coach ng Lakers at yun din si Luca Doncic. So tinanong nga siya kung ano ang naging reaksyon niya sa pagka-trade sa kanya ng Dallas Mavericks papunta sa LA Lakers. And ayon nga sa kanya, eh, hindi niya nga raw alam kung bakit ginawa iyon ng Dallas Mavericks na i-trade siya sa Los Angeles Lakers. Bagamat ganun pa man, eh, makita nating masaya siya, okay, sa kanyang pagkaka-trade, mga bay, ano, itong si Luca Doncic, dahil nga bagamat na trade nga siya, eh dito naman siya napunta sa LA Lakers, which is isa sa mga best teams na posibleng paglaruan ng kahit na sino mang players in terms of marketing and financial capabilities ng isang NBA team, ano. So goods na goods na rin itong pagkaka-trade ni Luca Doncic sa Lakers, mga bay, no. Dahil nga sa tingin ko mas better na humawak ng mga players ang LA Lakers compare sa Dallas Mavericks. And tinanong din si Rob Pelinka kung ano ang masasabi niya sa nangyaring trade at ayun na nga, pinasalamatan niya ang buong Dallas management dahil nga binigyan sila ng opportunity na makuha itong si Luca Doncic. Nagpasalamat din si Luca sa buong management ng Dallas. Ganun din sa GM nito na si Nico Harrison, kahit na trinade nga siya ng walang dahilan at hindi niya alam. And isa pang nabanggit ni Luca dito, guys, is excited na nga raw siyang magsimula ng kanyang bagong journey dito as a Lakers and syempre makasamang maglaro ang kanyang iniidolong si LeBron James. Nabanggit din dito ni Luca, mga bay, no, itong pangalan ni Kobe Bryant. Ayon sa kanya, eh dati masaya na nga raw siya dati na alam ni Kobe Bryant yung pangalan niya nung nagsisimula pa nga lang siya para makapasok sa NBA. So isang araw nga karangalan para sa kanya makapaglaro sa team na napaglaruan ng dalawang legends na sina Kobe Bryant at si LeBron James. So marami nang nag-aabang, mga bay, no? Kahit na injured pa itong si Luka, eh gagawan daw ng paraan lahat na makakaya ng Lakers management na mapabilis ang recovery kasi hindi naman ganoon ka major injury yung natamo talaga itong si Luca Doncic. And posible nga sa masusunod na linggo eh makapaglaro nga siya at ang inaabang matchup ng Lakers at Dallas next week, eh posible nga maglaro itong si Luca Doncic. So yan yung dapat nating abangan, mga bay, no, dito kay Luka. So yun lang yung update natin, mga bay, regarding sa nangyaring introductory press conference ni Luca Doncic as a Lakers.